Guys, gumawa ako, mayroon akong experiment. Kasi mag, maglalagay ako ng dalawang ano dito. Isang mag-experiment ako kung magsisend ako dito ng message at saka one thousand. Itingnan ko lang kung saan siya makakarating. First time kong gagawin to. Isang one thousand at saka isang five hundred. May message din ako sa loob. Kung kayo ang makapul-, makakuha nito, message nyo lang po ako. Niniwan ko dito yung cellphone number. Ayan, isa. Nasa loob po yung pera. Gusto ko lang, experiment ko lang kung hanggang saan siya makakara-, kung saan siya makakarating. Pagsakay namin sa barko, iaano ko to. Ayan, ito isa five hundred. Ay, wait lang ah. Akala ko hindi naka-on. Ayan. Tingnan natin ito pag ano. Message nyo lang po ako. Iniwan ko yung cellphone number. Ayan, hulog natin dito yung isa. Ay. Ayan. Yung isa five hundred, ito five hundred, ito is one thousand. Ayan, tingnan natin pagsakay natin sa ano, sa sa Roro.
Ayan guys, andito na tayo sa gitna ng dagat. Ihahagis na po ito ni Kuya Dexter. Ayun, ang layo na natin sa ano. Nasa pagitan tayo ng Bala, Puerto Galera at saka ng Batangas. Good luck po sa makakakuha nito. May message po ako sa loob. I-message nyo lang ako doon sa number na iniwan ko. Sana makakuha nito yung talagang nangangailangan. Makatulong po sana ng kahit papaano ito. Ayan, bye-bye po at sana ay nagustuhan niyo ang ating video. Hanggang sa muli. See you on my next vlog. Madam Tikya po ang biyahera. Bye!